Good morning, good morning. Hatid na naman tayo, no? Sa ating B B Sky. Ah? Hi ka? Hi. Hi ka? Hi ka? Masakit yan. Ah, sakit na tiyan niya. Ah, shoutout pala sa viewers ko, no? Nasa six sixty na. sixty thousand. Tsaka yan sa followers ko. Ah, five point two kasi nagbawas ako ng ano. Gawa ng ayaw na pumasok, no? Binawasan natin muna para palo-palo na lang. Shoutout pala, shoutout. At pagkatapos ko hatid kay Sky, punta naman tayo sa Pembo Health Center, no? Magpaturok kay Momon, no? Last dose ni Momon. Ah, shoutout, shoutout. Update na tayo mamaya guys sa trabaho natin ng mekaniko, no? Pag may mekaniko. Hello muna. Hello muna. Hi. Hello friends. Hello. Dito. Guys, papaturok kami ni Momon guys. Oh. Ready na siya, oh. Ready na siya. Umalis na. Tara na?
Can I be your star tonight?
Tara na? Tara na?
You fill my soul with light the day we met.
Ha? Tara na. Okay.
I don't wanna leave your side, no. Have me by your side when the sun sets.
Okay. Okay.
I hope you'll still want me, I hope you'll still need me a million years from now.
Isa na lang. Isang turok na, no? Okay. Hello. Okay.
The seasons are changing, the nights ever fading.
Okay na.
It's time we left the ground.
Ay ka.
Let's leave for an eternity. Sail across the lights beyond the sky. I'll be with you eternally. I'm an addict for your love, it keeps me high, keeps me high.
Kauwi na kami ni Momon, no? Ito si Momon. Hey. Katapos niya lang bakuna, guys. Sakit sana sa sakit yayaisan. Oh, diyan, diyan, dalawa. Masakit daw guys yung turok sa kanya na anti-vaccine, no? Anti-vaccine tuloy, ah, yung ano, anti-rabies. Sige na guys, pasok na kami. Pasok na tayo guys, tapos na yung dalawang bata, no? Si Sky nakapasok na. Si Momon na paturukan na rin natin. Ah, tayo na, pasok na tayo. Pa-update na lang tayo mamaya sa shop, no?
Dito na tayo sa shop guys. Uh, tinitira natin Chariot one seventy-five, no? Palit stator. Uh, pag uminit, humihinto. Tapos pag lumamig, takbo na naman. Uh, sira yung pulser, no? Pero wala naman pulser na mabibili. Isang buo, isang buong stator. Tsaka ano, sa gulong niya, dalawang bearing. Yung six zero zero eight, no? Palitan din natin para gumanda yung preno. Sana sa kabila, okay lang. Tapos kay Toto, oh. Shock naman, K R Y. Yung pangalawa, pangatlo, yung rapid na wiring. Tapos yung pangapat, uh, check engine. Nakaraan to na pumila pero uwi ng uwi. Tapos yung gala. Gala na gray, no? Uh, pag uminit, okay na minor. Pag malamig, pangit ng minor, di tsunapin natin yan maya. Uh, linis ng carburetor, spark plug, valve clearance, no? Sige, sige. Update na tayo. Meron pa dito. May dalawa pa dyan. Titan two fifty, ayaw mandar. Tsaka yung T C. T C ng follower natin, no? Uh, kumuha siya uli ng T C. Kasi naka-Badja yan one hundred dati. Uh, hindi, hindi na ayos-ayos sa labas. Sabi ko mag-grocery ka na lang. Kumuha siya uli. Ayan. Galing sa Mandaluyong, no? Sige, update tayo mamaya. Balik na tayo na. Tapos na tayo kumain. Uh, binalik na natin yung gulong niya. Bagong gulong, nagpapalit. Tapos mag-change oil. Kaso parang delikado yung change oil. Wala na langis. Kukunti na lang langis, no? Tsaka nagpalit siya ng oil. Tire sealant, no? Pakabit na rin ng tire sealant. Kaso problema, kukunti na lang bumaba, oh. Baka umusok. Sana huwag naman umusok. Sayang yung block. Guys, guys, guys. Kita mo yan, guys. Uh, update tayo sa Mojo two hundred, no? Palit ng oil seal sa sprocket. Tsaka yung tatlong bearing sa rear mags, no? Okay na to. Yan pala yung ano, uh, tropa natin, si Neil, no? Shout out kay Neil. Uh, sunod natin si Tatay. Tsaka yung ito, palitan ulit carburetor. Ayaw daw matak eh. Yung blue na to. Sige. Alright. Update tayo sa ano, Kepler, kay Tatay, no? Ah, nag-change oil tayo, gear oil, tsaka yung brake shoe, nagpalit tayo. Tsaka buga na rin ng filter, no? Okay na, okay na. Pwede na si Tatay makauwi. Yan, bye-bye, bye-bye. May remaining na lang tayo tatlo, no? Tatlong piraso. Ang T C, yun yung sa follower natin na nakabadya siya ng una, no? Ah, winalang hiya yung badya niya. Sabi ko, magmotor ka na ng Rusi kay para ako mag-alaga. Ayan, kumuha nga siya. Oh. Ayan na, T C. Tatlo na lang to sila, guys. Tsaka yung Royal na dilaw sa Bibris, no? Yung service ng mga secu- security. Tsaka ito, Sigma. Ito, sir. Shout out kay sir. Ito, guys. Patapos na rin. Nagtago pa, guys. Ayan, sa shoutout kay sir, no? Uh, ano sila, nagpalit sila ng bearing sa gulong, no? Tsaka change oil pa to, hindi na. Wala na, tapos na pala. Sa likod lang, gear oil. Nagpalit ng gear oil tsaka isang bearing. Tapos kinondisyon na rin, no? Okay, okay. Alright.